Dati, ayan. So, makita nyo sa picture nila dyan, ang liliit pa, di ba? Sa ngayon, eto na sila <laughs> mga kalapatids, ayan. Ang lalaki na, ayan oh. Ang bibigat na, may mga palong na, ayan. Saka unti-unti na rin natatanggal yung mga kulay nila mga kalapatids. Ayan, after two weeks, yan ang itsura nila. So ito, re-ready na natin yung patuka nila. Meron tayo ditong chick booster. Ayan, yung naka ano pa to, yung naka plastic na chick booster, hindi basta-basta. Ayan, so bibigyan na natin dito ng isa. Ayan. Tapos ito, re-release na natin yung mga to. Nakakulong sila ngayon dahil nga papakainin na natin sila. Ayan. So dito, dito sila gumagala araw-araw. Diyan lang sa bakuran namin mga kalapatids, paikot-ikot hanggang dun. Ayan. Tapos ito nga, yung kasama nilang si Itim, malaki na rin. Ayun. Silipin muna natin bago natin pakawalan. Ayun si Itim mga kalapatids. Ayun. Sumibat na yung isa. Okay, talon. Ayun, nagtatalo na no. O, di ba? Yung itim na lang. Oh, nakakatalo na pala yung itim.